Oops. Day, ano ngayon? Hindi pala day 2, iba na pala to, <laughs> hindi na Baguio. So, pupuntahan na natin yung after, ano na ngayon? January 20, 21. After one month, babalikan na natin yung ano, kay Robert. Yan mo yung plakadong plakado yung ano niyan. Ha? Ayan na. Dati-rati, madalas mo akong tawa. Ay, hindi bababa, hindi bababa.
Kaya babae. Kaya pala naman kasi.
No, yung food court. Update sa food court 2024. Yes, mamaya kakain na tayo. Kakain na si Manong, ha? So, time check, paayos 2 hours 30 minutes daw. 5:30, 6:30, 7:30, mga 8. Kailangan pa daw mag-program. Oh, saan tayo kakain?
Sa Leching.
Yan, sa Leching. Astig nito, oh. Joker, oh. Si Peter Parker. Hingal ako. <laughs> Sakto yung bigat nila. <laughs> Ang bigat nila, Manong. So, mayroong ano, bilihan ng mga whey protein. So, yung mga ano rin dito. Oh, toys and collectibles. Ah, big boys pala dito. Check that. Oh, kasi ito, oh. Chicken and dumplings. Ito, may magic card pa, shit. Ano yung ba ito mahal nito isa? 3, 4, 3, 5, 4, 8. Classic na ano. Classic na island. Uy, si Iron Man. Okay. Ba tayo, kain, punta tayo sa Leching. Sino man? Ano? Yes! First time ni 50. First time ni 50 dito. Ha? Nagre-reklamo na naman siya. Okay, change location dahil hindi pa, oh, sa bungad lang pwede, hindi pa nakaka-order na sa bungad eh.
Sa bungad lang pwede.
Dito yun, oh.
Umabot na tayo dito sa labas. Mga hindi pwede sina Manong.
Pwede naman dun sa leching, mag-aantay nga lang. Eh, nagugutom na kami.
Eh. <laughs> Putak, hindi pa nga nakaka-order yung pagpwestuhan natin. Oh, si Boy Halak, umaabot to sa Greenhills. First time namin, first time ever. Sa 17 years na in existence ko. First time ko.
<laughs> 17 years.
Oh, 17 years. Kasi siya ano guys, ilang ano? 45 o 45 na siya. Off natin, off natin.
<laughs>
O yan, si Bekbek 45 years old na. First time tayong dadaan dito. Ah, tagos lang pala yun. Ayun, oh, tagos lang yung papuntang doon.
Ito yung ano eh, yung food court.
Food court. <laughs> Walang joke. Mali ko. Ito malapit. Dito tayo galing. <laughs> Dito tayo umiikot. Ayun o, dun o. Ayun, may diretsong daan na pala to. So, another first time. First time ulit namin dito. <laughs> Tate. Oh, got goods. Ay, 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 ka na dito. Hindi ka na dito. Saan na pupunta? Wala rin yata laman. Putak te. Exercise na naman pala to. Ayun na, may nagbaba. Ang taas kasi ng hagdan. Ayun o. Ayun, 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 ayun. Ang taas ng hagdan. Hindi ko alam kung saan na tayo. Dito tayo sa... Meron pang pataas.
Ano dun?
<laughs> Shh, ganda na. Paano pagka social ka na bagnet? Ah, bagnets.
Peanuts. <laughs>
Lamig. <laughs> Utak to biglang lamig. Ako susunod na magkakahalak nito ah.
Paano yung halak?
Kasi biglang lamig dito. Tapos magbuhat-buhat nila Manong eh. Ay, oo nga, yung may food court dito sa baba.
Oh.
Pero pwede rin, pwede rin. Ay, sa baba. Kaya huwag ka masyadong aalis. Halos parehas lang. Kaya mo, halos parehas lang. Oh, parehas lang oh.
Excuse me.
Para kailangan si Andrew. Ha? <laughs> Ito yung food court. Parang ito na yung kakainan ko ayun. Liligaya ka sa sarap. Bulalugaw. Fried chicken. Oh. Ayan, bustik. Final answer na tayo habang may kumakantang Raining in Manila sa background. Kaya dito na tayo sa, anong pangalan nito? Burgers and Sandwich.
No.
Ay, mukhang masarap yung mga ano nila. Ayan oh. Ayan. Ah!
Anong
Ay, ano? Anong meron? Wait lang, order lang tayo. Yes, mga pegs. Anong? So, kita mo, meron pa tayong ano, loyalty card ng SDC. SDC 250 pataas. Meron kasamang earn one sting. Ah, dat pala hinati-hati yung purchase namin. Ay, 1,000 rin. Sabi na eh, oh.
What?
Takoyaki yung target eh. Oh. <laughs> May nangihingi na ng pagkain. <laughs> Ha? Ano yan? Kung ano mo kakain na daw, ba't siya hindi pa kakain? May binili akong ano, tingnan mo. Binilang kita ng ano. Alam ko matutuwa ka dito. Oh, ah, binilang kita. Oh.
Libre yan yun.
Oh, libre.
Nakita ko yun naman eh.
Libre yan. Binili ko yan.
Nakita ko yun nung binigay sa'yo eh.
800 bili ko dyan.
Wow.
<laughs> Dahil dyan, bibigyan na rin kita ng card. <laughs> Kawawa naman ang beautiful eyes. Kawawa. Kakain na ba si 50?
Mainit 50.
Kain na?
Eh, Apo, kape, malamig na.
Hindi mousepad.
Para hindi tumagos sa ano, table.
Parang mousepad nga yan.
<laughs> Ayun na lang kayo, sir.
Oh, pumili ka rin sa isa dito. Isa lang.
Thank you.
Ako kumuha na. Dapat dalawa na yung ganyan mo. Kasi isa pa. Ah, okay. Okay, thank you. Tatlo na yung, ay, nasa na? Nasa na? Yung papakita ko sa kanila na meron na tayong tatlo. <laughs> So, tatlo na yung ano, tatlo na yung pala yung nilagay. Tapos meron, pero meron silang binigay na ano, mini mousepad. Ayun, oh, mini mousepad. <laughs> Lagay ng kape. Patungan ng kape. Nawala na. Tapos, ba't parehas?
Hindi. Meron yung isa.
Tapos dalawang keychain.
Ay, pati yung isa. <laughs>
Solve yung mga foods nila, goods. Sabi nga ni ka-alright eh. Alright. <laughs> Ayun, oh. Ano, alright ba?
Alright. <laughs>
<laughs> Hindi no? Alright ba? Ah, alright ba?
Wala, may problema siya.
Alright. Alright.
Hindi siya pinapiga ng Mama Peggy.
Hindi makahiga. <laughs> So, ito yung mga original pala ng pang TikTok na Sonny Angel.
950.
Mga Sonny Angel ng ano, mga nanay-nanay, mga figurine lang eh. <laughs> Ano, ba't naging mahal to?
Oo, wala naman na damit.
Ah, baka dahil dun. Sonny Angel. Ah, ito malaking version eh. Oh.
1.6. Dalawa din ata.
Ano na sila, magkapatid na sila niyan. <laughs> Oh, ito daw yung Sonny Angel na na-unbox na.
Sonny Angels.
<laughs>
<laughs> Mahal pa din.
Oh, Sonny Angel. Oh, bakit? Ba't naging mahal siya? Eh, 750 nga oh. 750, 539. Ba't ang mahal? Ano meron kay Sonny Angel?
Pututoy.
Ang walang Diyo.
Ay, yung pututoy. Nakita yung pututoy. <laughs>
<laughs> Sonny Angel din ba yan? Yan, yan, yan. Sonny Angel din ba yan? Yan, yan, yung malaki.
Hindi, iba yan.
Ano na siya?
<laughs> Yung luma yan. Meron na yung mga uso yan nung bata tayo.
Ay, wali ko.
May ganyan.
Hindi ko na inabutan yan. Ayaw maniwala sa akin. Pag lumaki yung Sonny Angels, magiging ganyan, no? Oh, yan. Kalaban nga nila yung Silent eh. Silent Sanctuary.
Sasabi mo.
<laughs> So, meron nang natutulog ngayon. Bagsak. Ops, pabalik na tayo. Hindi easy lang pumunta dun sa ano, Greenhills. Paayusan. Doon na yung tagos kaysa dun sa layo ng nilalakad namin dati. Ayan, sa alam niyo yung secret na yan. O yan. Ayun sa likod. Ayun yan, tagusan na yan. Alright, alright. <laughs> Nakasabit sa buhok.
Ayan.
Yan, 150 lang.
Pwede ba to sa mga senior? Ayan, pang sakto yung pang senior. Sige.
Muna 50.
Ayan o. Si Mako Mako, si Taba-Taba. <laughs> Mako.
Kiss, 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 kiss. Mami! Kiss, mami!
<laughs>
Uhog ko. 50. Sakay na? Go!
Napagalitan na naman yan.
Maglakad ka.
Halika na. <laughs>
Proud na proud ko, lolo ko.
Tignan mo. Oh, mas luminaw yung camera eh, no?
No.
No?
Ganun pa rin naman.
Nagpalit ako ng ano, case. Kita mo, mas luminaw yung camera. Ayun, no?
Ganun pa din.
Ha? Ha?
<laughs> Usok ka.
Oo ka nga agad eh. Oh, linaw ng camera. Oh. Oh. Up, so uwi na, uwi na. Pero bago tayo umuwi, we withdraw muna tayo. Eh? Saan yung BPI? Dito ako nag-withdraw ng nakaraan eh. Ano? Napakalayo. Tapos, sino sa inyo naka-dual SIM pero one SIM lang ginagamit? Ha? Taas kamay, taas kamay, taas kamay.
50.
Taas kamay, yung naka-dual SIM na isang SIM lang ginagamit. Taas kamay, taas kamay. Utak ting dual SIM yan. O, withdraw muna tayo. Oh, nakakita ng spot, ng takbuhan. Oh, takbo. Oh, yes, Mama Pegs. Hala, hala, hala. <laughs> Hala, sige, takbo. Kasi, ayun pala yung tagusan ng Greenhills, ay no? Tagusan ng Greenhills. Maganda nga dito kasi nga, yung parking, tagusan na. Hindi katulad dati. Oh. Yung dire-diretso, ayun oh. Ayun oh. Ah, diyan kumakain yung mga ano, titos. No? Manong, hinahanap tayo magandang spot. Pwedeng pwede dito kumain kasi alfresco. Hindi siya alfresco pero pwede dito sa naman ano, ayun oh. Diyan no. Oh, sa mga curious, parking lang pag umakyat. <laughs> Parking, parking, parking lang. Confirm. Dali, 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 dali. Dali, dali. <laughs> Dali, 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 dali. Dali, come on, come on, come on, come on. Come on, dali, dali. Come on, come on, come on, come on. Steve, 50. Oh, come on na, come on na, come on na, mga pegs. <laughs> Tutuwa ako, putek. Come on na, come on na, come on na, come on na. Okay. Oops, sino napapagod? Sino napapagod? Guys, may nakita akong kamukhang kamukha ni Bek. Real live action. Kaso hindi ko pwedeng i-ano eh. <laughs> Oh, ano, pagod? Pagod siya eh, oh.
BGC hanggang ngayon, traffic pa rin. Consistent. <laughs> May kwento kasi ng kwento dito. Pero bago tayo doon, dadaan lang tayo sa McKinley or McKinley. Kaya check natin kung ano mapupuntahan natin dyan. Okay yan, napipindot pa nga natin yun. Ano, di naman sa pagmamayabang, pero kasi bago yung case ko eh. <laughs> So, dahil nga doon, anong kinikwento mo kay ano? Anong kinikwento mo?
Wala!
Kwento mo, kwento mo.
<laughs> Wala!
Hindi niya naman mapapanood to. Ano yung kinikwento mo?
Ano na ba nanonood kaya yan?
<laughs> Oh, yan, under na tayo. So, may kinakomment din isa dito. Kaya daw siya payat dati. Diyos ko, kailan pa yun guys? 2012 pa yun.
Ano 2012, 2017?
2012 yun. Yung wala pa siyang makain, yung pagkain niya, eh, yung papamasahe niya, pangkakain niya na lang. <laughs> So, pass tayo dun sa ano, walang pupuntahan.
<laughs>
At ito, classic rin to. Napakatagal ko nang <laughs> nakadaan dito, Bayani Road. Diyos ko po. Dito yung dadaan pag ano, eh, pag gusto mo makatipid sa ano, sa toll gate.
Sa toll gate.
<laughs>
<laughs> Bayani Road tapos service road.
Service road lang. Yan na, round trip na tayo guys. <laughs> Round trip na. Nalubak pa tayo ng matindi doon, pero di na. Pero okay lang, mukha naman kayang-kaya ni Gob yun. Ang matindi eh. Ang matindi, nung oras na oh. 9:30, traffic pa rin dito sa may kaingin. Consistent, men. Wala, anong meron dito, men? Tingnan nyo, ang dami ng motor. Dami ng motor. Bukod sa maraming motor, sinisipon pa si 50. Oh, ano, 50. Ayan, so nagkatibagan na nga. Yung mga bahay nandyan pa rin, pero yung, ayun, tinitibag na yung ano.
Wala na yun sa loob.
Oh, wala na yung sa loob. Tsaka yung daanan, iba na yun. Ayun, magtibag-tibag na. So, di ko alam kung kailan yung huling update. Oh, dyan yung mga Bentelogan.
<laughs>
Laki naman pala, ano? Kaya pala medyo traffic din. Putak te. One way, one way. Oh, may nagkakamot pang pusa. Pero hindi na siya, ano, hindi na siya buwan daanan. Kaso yung dadaanan mo, takte may malaking lubak ang wala. Oh, doggy dog. Ah, medyo patag na naman. Pati ito, patag na rin yung bandan dito. Kaso, hindi pa nga lang tapos. Ayun, patag na dito. Dito na mabilis. So, ano, umabot na kami ng Dunkin' Las Piñas. <laughs> Ayos, ayos, ayos.
Galing kami San Juan.
Galing San Juan. Dunkin' Las Piñas lang inabot. Ayos na, di ba? Ang dami-dami dinaan ng Dunkin'. Pero dito kami talaga pupunta. Guys, may tatanong ako sa inyo. Nakakita na ba kayo ng Choco na Batok?
Ha?
Choco na Batok?
Eto, yun sa'yo.
<laughs> Ito yung Choco na Batok.
<laughs> Wala kaya.
Stop tayo. Lolo Bebot, anong hiningi mo, Lolo Bebot?
Ha? Ha?
Anong hinihingi mo?
Cash!
Bakit?
Alam mo na.
Patingin, anong kailangan mo pagupitan? Patingin. Saan ka magpapagupit?
Oo.
Nasaan? Pagpapagupit mo? O, doon ka manghingi.
Oo.
Wala akong cash. Ayun, ayun, doon ka manghingi.
Hoy, ikaw yung bagong taon, di mo ako binigyan, ha?
Anong di? Oy, tingin di binigyan.
Si Bekbek ang ano, nagbigay 500. Yung 500.
Di nagbigay.
500. Ikaw nagbigay nun. Ikaw nagbigay, hindi siya. Alam ko hindi siya nagbigay nun.
Oh.
Si Bebo, di binigyan ni Jack.
Lap. Oops, madilim. Madilim. Pero last stop na natin yon. Naabot na natin yung mga kontrabando. <laughs> Hindi na natin tatapusin. So, medyo, kasi may gagawin pa ako mamaya pag-uwi. Eh, hindi ko na matatapos ulit. So, bye-bye. Babu and babu. <laughs>